Yun, kamusta mga kayayang? Welcome ulit sa ating YouTube channel. Umpisa na ang amihan ngayon. Hindi na kami madalas makapaglaot gamit yung bangka. Kagabi naman na kami, kasama ko yung dalawang kapatid, si Jubin sa Jamber at si Noe. Pumunta kami sa Barangay Kapandan para doon mamana. Sinubukan namin kasi lalaki ng alon. Napadaan nga kami, galing kami ng kantilan ni Pare Bamber kasi pinagawa namin yung kanyang motor sa kanyang bangka doon kila Boss Rosso. Tapos napadaan kami sa Laswitan, dyan sa Cortez. Grabe, lalaki talaga ng alon. Kaya kagabi, nagmotor kami. Tapos ito ngayon, yung parapol na pana mga kayayang, ito, may mga butas na yan. Dalawa ang may sima na, tsaka sabitan. Itong walo, di pa. <clears throat> Pahinga muna ako kasi mamaya susubukan ulit namin mamana gamit yung bangka na natin kasi medyo kalma na ngayon. At meron na rin tayong stopper ng ating shafting. Bali 10 ito. Malalaki na yung ginamit ko na ang mga alambre. Stainless ito. Yung ginamit ko dito ay mga welding rod. Tapos yung swivel natin malaki din. Sisiguruhin ko na talagang matibay yung pamimigay natin na mga pana. Tapos yung handle. Bukas ng umaga, pupunta ako kay Labusanas, tapos titingnan ko kung ilan na yung natapos niya na handle. Kung ilan man yung natapos niya, kukunin ko para mapinturahan. Kung sakali na matapos natin ng mas maaga, eh mas maaga natin mapimigay ha. Wag na natin hintayin na magkatapusan pa. Panoorin yung video na ito mga kayayang dahil isa na namang panibagong pakikipag sa palaran. Yung mga isda natin ngayon, bininta natin, tapos mga ulam, konti lang pinang-ulam natin. Tapos hindi na ako nag-video. At yung naibenta natin, hindi ko na sasabihin. Tapos mag-iipon tayo. Yun yung ipambabayad natin sa parating na parcel sa mga goma. Ay, yung mga goma na in-order natin sa Shopee. So yun, abang-abang na lang. Yun, kaya sana makarami.
Ay, binabaro ba kaya? Ay, dalaga bukid. Ay, ay, bugas. Wow. Ah, suraan. Aha.
Wow. Ay, gapas-gapas. Mga kayayang, ito na yung huli natin ngayon. Isang gapas-gapas, dalawang gangis, mga lila ay dalagang bukid, mga katambak. Meron tayo isang kitong or budas, isang parang lapu-lapu, at dalawang tagbago at ilak. Ito yung mga, nandiyan yung mga huli nila. Tatlo ni Noe, saka si ito kay Jamber, kay Noe, kay Jubin. So yun mga kayayang, maraming salamat po sa inyong panonood at sa walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. Pakisupport po yung aking Facebook page at happy 100K followers sa ating Facebook page. Sa YouTube naman natin ay meron tayong mag 33.9 subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Wala po muna tayong shoutout ngayon. Baka sa next video na po natin. So yun, God bless and see you on my next video.
Thank you for watching, mga kayayang.